Think long term. Kung may gagawin ka ngayon, kailangan magkaroon to na maiiwan mo sa kaapu-apuhan mo. Walang instant yaman. Pag nag-build kayo ng wealth, pinagpaguran yun, pinaghihirapan. Pero alam mo, ang impact nito, long term. Kahit wala ka na, makikinabang ang iyong mga anak at mga apo. Si Henry Sy, di ba? Sino na nagmamanage sa kanyang negosyo? Anak niya. Gokongwei, di ba wala na? Sino nagmamanage ng negosyo niya? Bata pa lang mga yun, tinitraining na nila. So nagbi-build sila ng kanilang business, nag-establish sila na mapamana nila ito sa kanilang mga anak at mga apo. Yung meron kang gagawin dito sa mundo na hindi lang ikaw ang makinabang.